Hindi, ang pera ko, puro pang cash in. Kaya marami nag-cash out. Kagabi marami. Ah, ang busy nila mag-cash out. Kaya ang pera ko, puro pang cash in. Saan niya ba? Nasend mo na ba?
Shout out MBC Shop Pro. Ay, nandito naman si DepungolTV. Oh, ang galing nito. Gusto ko na nga makaano eh. Makapagtrabaho para may ano, may idagdag sa aking trabaho sa YouTube. Para mabili ko ang gusto kong bilhin ng mga gamit para sa aking content. Shout out lang po sa taga Bacolod City, Murcia Negros Occidental, kay Imbang, shout out lang rin. Uy. Sa ano, shout out lang rin sa mga kaibigan ko diyan. Ay, Rupino Vargas, salamat sa mga tulong mo ha. Nakapunta na ako dito, dito na ako sa Maynila.
Oy, Bob!
Ay, Billy Shapro,
Yung ano, tigto
Billy Fernando.
Wait lang, balik bawasan ko ha.
Dito naman sa patuloy lang kayo dito manood na sa DepungolTV. Huwag lang kayo magsawa sa akin. Okay, ngayon ay pagpatuloy lang natin mamaya. Sige, bye-bye. Nandito na lang muna.